Eh, kan lang oh. Ah, shout out anay kay Alas. <laughs> Sawa mo. <laughs> Ah, ah. Eh ba tapik lang ko na sa motor na. Paano ko? Yo, ayan. <laughs> Good morning, good morning po sa inyong lahat. No, una sa lahat po, no, Ada Doloricon family, ayan, shout out, malapit na matapos, no. At saka kay Tita Bats, ayan, idol Tita Bats, oh, taas ng inakyat niyo, no. <laughs> Sis Katya, no, katatapos ko lang sa kwan mo, sa video mo, classmate Katya, no. Katatapos ko lang dyan. At saka advance happy birthday, no? Ayan. <laughs> Good morning, good morning. So ngayon po, no, lalabas ako. Pupunta po ako dun. Ah, bibili lang po ako ng fish foods, no, na kunti lang, one fourth lang. Tapos pupunta ako dun sa kina Alas Ilonggo. Maghatid ng sticker, no. Nag, nag uh, comment siya na hatiran ko daw doon sa bahay nila para may dikit sa kwan niya, sa motor niya. Ayan. So hatiran natin yan doon. Lalabas na lang din naman ako para makagawa ng makagawa ng video. Doon na lang ako, no. Tapos diyan na lang bibili ng fish foods. Ayan. One fourth lang naman bibilhin ko, konti lang. Ayan. So good morning sa inyong lahat mga busing. Kita-kits tayo dyan sa labasan hanggang doon kina Alas Ilonggo. Tapos ikot tayo sa irigasyon dahil <clears throat> nung, pumu- uh, nung bumili ako ng gulay nung isang araw doon, nakita ko nililinis nila yung kan, yung irigasyon, no, pinapalaparan ng N I A, no. So dadaan tayo doon, titingin-tingin para makagawa na lang ako ng video, okay? Para mabahaba tong video na to, okay? So good morning sa inyong lahat, no. Tita Bat, shout out po, no. Tapos na. Chris G T V, ayan, shout out. Good morning po sa inyong lahat, no. So ngayon, kita-kits na lang tayo sa daan, okay? Good morning, Mama Nipay. Good morning po na. Ayan. Tara na po. At ibibili ng pagkain ng mga alaga kong isda. <laughs> Ang para dito sa kanila, oh. Ayan, oh. Hindi pa yan nakakain. Mm. Tapos maghatid na lang tayo ng sticker. <laughs> Mm. That, ah, ang grabe init. Aga pa. Dahil bukas na. Oh yes. <laughs> Bukas, bukas na. Hindi tayo nakaabot ah. <laughs> Kailangan ako isang tricycle eh.
Ayan. Ah.
Yes, sir.
One fourth lang ka daw. <laughs> Go. Gam.
One fourth lang color dye.
Ah, pira de ah, gani ah. fifty-two ang kilo.
Yeah, ano sir, one thirty-five.
Ah.
one thirty-five.
Ah. Ato nga gali rang fifty-two na. One fourth lang ko nang gamay mo lang.
Pero one fourth dye.
<laughs> Pira de ah. Pira one fourth. Ah. ten, twenty, thirty. Ay, sakto. Yan. Oh, diba? <laughs> Ang dami na.
Pila dyan yung dos, video.
Oh.
twenty-five yun sir. Ah, twenty-five.
Yes, thank you, thank you.
Oo.
Ah, tara na. Ihatid ko ng kan kay Alas. Ng sticker. Ay. <laughs> Thank you again. <laughs> Ah, let's go. Oh yeah. Ah, diba? Maaga pa pero yung init oh. <laughs> Grabe yung init. Pag uwi mapapakain ko yung alaga ko. Sana dyan yung asawa ni pare. Pareng Alas. Alas Ilonggo. Yan, shout out. Tapos ikot na lang tayo doon sa pan. <laughs> Sa irigasyon. Mamamasyal tayo sa palayan, mga palayan. Dala pahangin. <laughs> Grabe, alinsangan doon sa bahay. Kagabi, hindi ako nakatulog ng maayos. Grabe, sobrang alinsangan. Nako po. Nagising ako sa pinagpawisan ako mga alauna, alas dos. Grabe, sobrang alinsangan. Kahit na may electric fan eh. Alas Ilonggo. Yan, shout out. Bahay nyo. May tao? Ah, wala. Lumayaw. Ah, bukas. Ada bukas. Ay, okay. Oh. Wala, eh, kukunin ko muna bago tayo magtawag. Dalawa. Day!
Bye! <laughs> Balay! Hindi, hindi ko masara yung kanta. Ayan, nala si Longgo eh. Message mas message mo. <laughs> Bye! <laughs> Tingnan natin yan mamaya yung irigasyon, no? Nilinis nila pati yung mga bahay dyan sa kwan, wala na. Sa gilid yung binilhan dati natin ng kwan din, ng gulay. Itawa. Tay! Huh. Init pa naman. Tulog pa siguro ay. Daan na lang tayo dito mamaya ulit ah. Baka to. Baka naliligo pa yan. Wala si Lunggo, balik na lang ako ah. Balikan ko lang. Ay pa, basi sa kusina or sa kan. Hindi ma... Balik na lang ako. Ikot na lang ako tapos daan na lang tayo ulit dito mamaya. Okay. Wala eh. Maubos oras natin yan. Ikot na lang muna tayo. Dito rin naman tayo mamaya dadaan eh.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
Ano?
Think you're something out of
Ikot, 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 ikot. Dito rin naman tayo mamaya dadaan.
see me right.
Pagpabalik.
But if I lay down and I
Pasyal muna tayo sa mga palayan na hindi atin. Ayan oh. Wala na yung bahay dito, oh. Tinanggal. Tapos nilinis na yung irigasyon, no.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.
Ayun, sila tuloy-tuloy pa sila, oh.
I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.
Pinapalakihan nila eh.
You don't understand the pain.
Pero pag umulan to, ganun pa rin.
You don't ever wanna give me wings.
Malalaglag pa rin yung mga kwan sa gilid.
Wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
Pero pinapalawak nila, maganda.
Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
Para pagdating ng tagulan, pag-open nila doon sa valve sa ano ba yan, sa ilog,
Issues in my head, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
eh, mas maraming tubig na maimbak dito sa irigasyon.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe Get sick of being the monster out of my head, under my bed.
Tapos malinis na. Tuloy-tuloy yung kanila eh.
Out of my nightmares.
Nung nakaraang araw ko pa ito nakita. Nung bumili ako dyan, pero hindi ako nakabidyo. <laughs> Lumabas lang ako. Tapos may nag-aararo doon na mga sa malang parte, oh. <laughs> Sa tuyo.
Everything that you did, that you said, I don't think you understand what you're doing.
Araro sa tuyo.
Black and blue from
Para pagdating ng tag-ulan, uh, paano na lang nila, no?
when I'm with you, I'm losing.
Tanggalin na lang nila yung mga patay na palay, yung uh, tangkay.
Is it me? Is it me? Am I deluded?
Ano? O, diba? Sobrang kitid na ng irigasyon, no? Kaya ti pinapalawak man nila.
All of the solutions. Me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid.
Ganda yan.
I wish I wasn't struck by Cupid.
Jimilina, oh.
I wish when I first saw you, I knew when I'm with you, I feel
Nagputol nila. Gagawan siguro ng daan dyan.
diluted. My heart's been wounded.
Parang boulevard din siguro.
You are like a taunt.
Mula doon sa kanto na nilikuan natin hanggang dito, oh.
You I don't
Ah, maganda to. <laughs>
I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain.
Ano, mahaba-haba. Dito tayo nag-uusap-usap eh. Patungkol sa ng video.
You don't ever wanna set me free.
<laughs> Pero dumiretso tayo doon. Ngayon, niliko naman tayo.
Lay down and I play dead and I stay dead. Maybe you'll get sick
Ano pala, liman. Ah, okay.
out of my head, under my
Maganda to pag matapos nila, no, bago dumating yung tag-ulan. Kasi papalapit na yung tag-ulan eh.
But if I lay down,
Mga, mga may, may ulan na to eh.
you get bored of killing.
Kaya to nililinis na nila tapos pala uh, lakihan yung irigasyon. Ganun pang tatanggalin pa nila yan. Sayang yung mga nara, oh, akasya. Pinagtatanggal eh. Sa init pa naman ng panahon ngayon, nagpuputol pa sila ng mga kahoy para lang may magawa silang daan. Daan na hindi naman kwan, hindi naman ginagamit, gagamitin ng marami o karamihan. O pati itong bahay na to madadali to eh. Yan, patay na daan yan eh. Dito may daan din naman eh. Ba't pa sila gagawa ng daan yan sa kabila? Sayang yung mga kahoy eh. Mga nara, nara pa yung iba doon eh. Eh, umiinit na yung panahon, tuloy-tuloy pa rin yung mga pagpuputol nila ng kahoy. Sinasampal na sila ng ini ng kalikasan sa ginagawa nila eh. Pero ganun pa rin.
Tignan nyo, oh, umaabot na tayo ng forty-three, parang ordinaryo na lang oh, dati-rati. Hindi nga uma-, pag umabot ng forty, sobrang kuha na yun eh, sobrang taas na yun eh. Ah, sa Tuguegarao, no? Tuguegarao yung unang nakaranas ng forty plus eh. Yun, grabe ng balita nun. Pero ngayon parang ordinaryo na lang yung forty-three oh. Dito sa amin dati hindi ka makakaramdam ng ganito kainit eh. Pero ngayon, no, patay yung mga damo. Noon dati hindi mamamatay yung mga damo dito eh. Kahit yung mga irigasyon dito, hindi yan natutuyo eh. Pero ngayon iba na. Sinasampal na tayo ng inang kalikasan eh. Kaya hindi pa rin nakikita yung mga tao, hindi pa rin natututo. Bagay, pag nasira yung mundo, <laughs> lahat din naman tayo mamamatay. Pagsasakripisyo tayo ng todo-todo sa kagagawan din natin mga tao. <laughs> O, diba? <laughs> Nakaikot tayo sa mainit na panahon. Eh, maalinsangan din naman sa bahay, kaya sabi ko, nakakita ko lang din naman yung message ni Alasilonggo sa uh, video ko. Hindi sabi ko lalabas na lang ako at bibili na lang din ng pan. Tapos para humaba-haba naman, ayan, habaan natin ng todo, ikot tayo dito sa magandang lugar. Dito barangay Paco, no? Hindi pa natin napasok yan dyan. Pero matagal na namin napasok yan dyan ng mga kaibigan ko dati. Sa pagbablog hindi ko pa napasok. Dito muna lang tayo mag-ikot-ikot. Maganda rin naman eh. Eh, ikot ko kayo, no? Ikot ko kayo dito sa countryside. Sa mga pa, ano ba yan? Nayon. Yan. Dahil sa mga kuwan natin, ng mga kababayan natin sa ibang bansa na o sa mga malalaking syudad na gaya ng Maynila, hindi na nakapasyal-pasyal sa mga ganitong lugar, na miss na nila. Kaya ako ang magdala sa inyo ngayon dyan, no, ng magandang mga tanawin. Ano, munggo. Munggo, nay. Ah, munggo. Harvest ng munggo. Ito, puro munggo na yan yung kanila pag summer.
Ayan. Tayo ko. Palayan pag tag-ulan, munggo pag sa tagtuyot. Lasan munggo. Ang mga pakwan naman doon sa kabila yan, no? Dito puro halos munggo yung kwan nila dito, yung produkto pag tagtuyot. Yung pakwan naman doon sa kabila sa may boulevard, no, na ginagawa sa kwan, bypass road na ginagawa papuntang Saraga. Yan, madami yan doon. Dito kadalasan munggo. Munggo at palay. Diba? Dito malamig po kasi puro kawayan eh. Nayong Pilipino. <laughs> Diba? Naikot ko kayo sa isang nayon ulit. Matagal na din tayo hindi nakaikot dito eh. Ah. <laughs> Maraming pamamahay na. Pero dati, noon nung una, nung pumupunta kami dito, marami akong pinsan dito eh. At saka mga tito, no? Pumupunta kami dito, wala pang mga ganitong bahayan dito dati, no? Puro halos ganito. Walang malalaking bahayan dito dati. Mga kan lang po yan dati, mga mga bahay kubo, no? Pero ngayon umaasinso na yung mga tao eh. Ayan. Dito tayo dadaan ah. Para malapit lang. <laughs> Para hindi masyadong humaba. <laughs> Ano, lawak ng palayan dito. Pero yung iba, oh, yung nakatinggang lupa, kung ginamitan nila ng eh, sipag ito, mapagpapirahan pa nila eh. Di ba? Kahit isaboy mo lang yung munggo dyan, mabubuhay eh. Kahit tatlong kahon lang na munggo yan, ay nako. Laking pira na yan. Dito masaya pagkapistahan nila. Yung may disco-disco. <laughs> Sa uh, bisperas at saka sa araw ng kapistahan. Tapos doon na maganda, oh. Magandang bahay nila dyan, oh. So, ano kung pwede pa makapamingwit dyan? Ah, walang laman yung tangke.
Pero dati hindi yan natutuyo yung tangke dyan, oh. Kaya't maraming isda dyan, maraming malalaking tilapia dati dyan eh. Kaso pinagbawal nilang mamingwit dyan eh. Dati hindi. <laughs> Dyan kami namimingwit kaso binawal eh. Ang lalaki kasi ng huli namin kay Papa dati, buhay pa si Papa. Laki pa sa tsinilas ko yung huli niya eh. Plapla, para ano ba tawag dyan? Plapla. Yan oh, sa looban oh. Hanggang doon yan sa kabila oh, tangke po yan yan. Na, kan, maraming isda. Na hindi natutuyo. Pero iwan ko ngayon, oh, hanggang dito yan oh. Hanggang doon yan sa dulo. Ayan oh. Ah, parang natutuyo na eh. Dati-rati hindi yan natutuyo eh. Summer na summer namimingwit kami dyan eh. Iba na talaga panahon ngayon, sobrang init na talaga. Tumutumo na tuyo eh. Hindi yan yan dati na kuwan eh. Hindi yan yan dati natutuyo eh. Kahit na matuyo, ma, ma, kumunti man yung tubig ng irigasyon na hindi na makapasok dyan, ay hindi yan natutuyo. Ngayon lang talaga to nangyari na sobrang init. Maraming nagtitindang isda. Nagkakasalubong lang eh. <laughs> Ah, sarap ang ginaw pa ng hangin dito. Ang simoy ng hangin. <clears throat> Pag eh, ganitong lugar mo no, sa bahay mo no, hindi ka talaga makakaramdam ng init. Kasi maraming kahoy eh. Yan yung malaking tulong ng kahoy, pero pinagpaput-, ano ba yan? Puputol pa rin ng mga tao eh. Walang magawa. Para sa pera eh. Para sa malaking proyekto, malaking income, pera. Pero yung kapalit, ayun. Diba? Napakaganda, no? <laughs> Ganda ng tanawin eh.
Oh, may, may mangga. <laughs> May bunga sana, oh. <laughs> Masarap kumain ng mangga pa pagtanghaling tapat, no? Tapos yung pares ay yung kuan pa. Pares niya ay ano ba yan, yung bagoong na ginisa, aragoy. <laughs> Ayan, oh, mga munggo. O, di ba? Kahit na dalawang kahon lang may munggo sila, oh. Pag naani, eh, makuha na nila. Ah, sarap dito, ah, mahangin. Parang ayaw kong umuwi, ah. Grabe kasi linsangan nun sa bahay. Aga-aga eh. Hmm. Doon sana maganda tumambay sa may bypass road, kaso walang mga kahoy na pwede pagtambayan sa tabing daan eh. Kung meron lang sana tatambay ako doon. Tara na, balik tayo kina Alasilonggo. <laughs> Jet ski. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat mga busing ah, sa laging suporta. Ayan oh, may bagong aning melon si nanay. Thank you, thank you, thank you so much. Baka sa Sabado na lang po ako maninda ulit, no, ng mga isda doon sa Banate. Doon ako mamimili ah. Para malayo-layo na naman. Tapos upo tayo doon sa Boulevard, sa kan, sa Baywalk. Gawa ng mga video ulit. Ilan na lang yung natira ko dyan eh, na reserve video na parang apat na lang ata. Ito pang lima. <laughs> Oh, tatlo, tatlo pala. Ito pang lima, pang apat ito. Kaya na gumawa ako, no. Ito rin naman yung pan ko, yung pangunahing content ko ng motovlogging. Motovlogger po, no, ako. Kaya mas makuha nyo na po, no, uh, motovlog. Sa, pero oh, hindi yung puro building lang yung makikita nyo, kundi yung magmo-motovlog tayo sa mga kabaya, ma, ano ba yan, mula sa amin patungo sa mga kabilang bayan na mga magagandang tanawin, no, na nakaka-relax. Yung namimiss nyong mga lugar, lalo pa sa mga O F W, no, at saka dyan sa mga Kamaynilaan na nakauwi, yung mga namimiss nyong mga lugar na gaya nito, yan, yan yung mapapanood nyo sa akin, no.
Sa pagmumotovlog ko. Yan yung mapapanood nyo, yung mga kanayunan, kabundukan, no, karagatan. Yun yung mga mapapanood nyo dito sa akin. Yung ibang motovlogger naman, dahil may kanya-kanya po tayong ano, diskarte, yung iba puro sa syudad, di ba? City life or city vlog yung ginagawa nila. Yan, mga building naman, no? Mga building naman yung kadalasan makikita, mga traffic. Pinapakita nila sa inyo yung kung gaano kung yung traffic sa mga syudad. Especially, no, gaya nito sa Iloilo, di ba? Di ba makita nyo yung mga beauty ng Iloilo City? Ayan, no, gaya kay Neo Cabrera, no? Makikita nyo dyan sa vlog niya yung Iloilo City. Ayan, shout out Neo Cabrera, no? Paki-support po no Neo Cabrera. Wala, open na yung gate pero walang tao. Lumabas. Ah, tara. Good morning. <laughs> Madulom ko ka sticker. <laughs> Yung pangayo ni Alas. Itapik ko no sa motor na. Why pak message ni mo?
Ay, wa. Sige, thank you,
<laughs> Eh, kanang oh, ah, shout out anay kay Alas. <laughs> Sawa mo. <laughs> Ah, ah. Eh ba tapik lang ko na sa motor na. Panaw ko. Ayan, ah, oh, di ba? Oh, ikinabit no. Alas Ilonggo, ayan, shout out. Tara na. Panaw ko. Let's G. Ah, di ba? Sabi nila, naglalaba eh. Oh. Nakaikot na naman tayo. <laughs> So, di ba? Kasi motovlogging nga, no? Pero yung sa akin naman, mga countryside, no? Yung sa mga bayan-bayan, mga nayon-nayon, mga kwan, mga tabing dagat, tabing bundok, or sa bundok mismo, ganun. Marami pa sanang magagandang lugar dito sa amin, no? Especially doon banda sa kwan, sa ano, district ko, sa uh, second district. Ayan, first, second, ah, first pala sa first district hanggang dyan sa bandang south ng second district, no? Maraming magagandang lugar dyan. Tapos dito, hindi ko pa nga napuntahan yung iba dito eh. Sa kwan, eh, sa fourth district na ito, no? Marami pa po dito sa third district, meron din, meron pa ba, yung gaya doon sa Lambunao na daan going to Antique. Ayan. Isa pa yan napapasyalan natin balang araw.
Yun nga, no, kasi uh, marating din natin yan pag mag-stable na yung channel natin. Kasi ngayon po, no, yung bawat labas ko, may kwan pa lang po ito, no, yung may dalang pag eh, isang labas na lang po yung ginagawa ko, no, yung manininda ako tapos makakagawa ako ng kan para isang labas lang, isang pagpapagasolina lang, no. Wala pa akong pang budget talaga na pang ikot sa mga malalayuan na lugar. Balang araw makuhan ko din yan, magagawa ko din yan, okay? Alam naman natin na mahina pa yung mga views natin. Bibi koy! Ayan, so mga busing, no, hanggang dito na lang po, no. Maraming maraming salamat. Shout out Alasilonggo. Thank you, thank you. Ayan. Bye bye, love you all.